Kaya magandang araw po at may dumating po na naman tayong package at pinabuksan po ni Pugong Byahero para maipamigay na po rin agad kasi si Sir Paul po ay nandoon pa rin sa Negros at parang hindi na po umabot yung dumami yung package dito at yung karamihan po nito ay doon sa
Oo. Magagamit naman talaga yan.
yung po mga nito is para sa mga bata po. Ayan.
Maraming mga
Kaya magbubukas na naman po kami ng package.
Good evening po sa lahat.
Ayan. Bubuksan po tayong package.
Bubukas na naman po kami ng package.
Ang pangalan po, ano pangalan basa?
Si ano po, Chichay and Dading.
Chichay and Dading.
Chichay?
Israel. Sa Israel po.
Dading.
Chichay and Dading. From Israel po.
ayan, nakatinatag na buhok.
Puro damit po ito.
Ayan, meron na naman po tayong dumating na package. Ito po ay galing sa ano to? Saan ba galing ito? O yan, galing po kay Chichay at Dading na sa Israel po. No? Galing po ng Israel ito. Kay Chichay po, kay Ma'am Chichay at Dading. So ito po ay pinabubuksan na po ni Paul dahil nga po sila ay nasa Negros. Ito po ay pamimigay din natin dito sa mga kababayan nating nangangailangan. Isingit natin ito sa relief, no? Ayan. Katulad bukas, may bibigyan akong bata na isa sa estudyante natin, bibigyan natin ng kaunting tulong. So baka may magkakasya dito sa kanyang damit at maisama natin doon sa ibibigay nating grocery at saka bigas. So hindi, marami pa po tayong pwede ng pagbigyan naman ito. Sige, buksan na natin. Ah. Sama natin yung Cuatro Marias pagbubukas. Ay, tulungan niyo kami dito. I-ano natin, tawag dito, isusort natin yung mga damit. Baka may mga pwede dito sa mga bata o ano. Titingnan natin, no? Ito naman ay pantulong po. Maraming salamat po, Ma'am Chichay po and Daddy ng Israel po. Yan, shout out po sa inyo. God bless po. No, maraming maraming salamat po sa inyo pong ano, tulong sa pagpapadala po nito na napakalaki pong ano, oh, bultahe po. Puro mga damit po ito.
Puro mga damit.
Chichay and Dading Israel.
Oh, Chichay and Daddy po ng Israel.
With love pa yan.
With love from Israel.
Ayan.
God bless po. God bless po, ma'am.
Ayan, buksan na.
Ayan. O, tapos bubuksan na po. Ayan. Binubuksan na po ni Mylene. Dahan-dahan, May. At baka may magupit ka. Plastic lang dapat. O, ayan. Ooh!
Ano ba kaya natin?
Ayan. O, isusort natin.
Puro damit lang.
O, ayan. Nini, tapos na dito sa iba. Buksan natin.
Plastic ko.
Ayan, tulong-tulong po silang magbukas kasi napakalaki po niyang package na yan.
Napakalaking bultahe. Ay, sabi ko ba?
Tape na tape po ito.
Ilan kaya nagamit ko itong tape? Dami. Sayang.
Kaya lang naman. Puro tape kasi ito. Dito. Pang baby.
Pang baby.
Ayan o. Pang baby po.
Nangtok ng baby.
So, sort natin. Tabi ka dyan, Janet. Ayan. O, yung mga pang baby.
Ibahin natin yung pang baby.
O, ayan.
Wow. Ito. Iba na.
O, ayan. Ihiwalay natin dyan. Ayan. Mga pang baby po pala to.
Ayan, ang dami.
Ayan. O, yung pang mga...
May dami ito.
Hindi, yung pang mga... Hindi. Ganito muna. Yung mga pambata. Ayan, may pambata.
Hiwalay na, hiwalay.
Hiwalay sa adult. Saka na lang uli natin i-segregate.
Yung sa ano to nanay? Sa adult.
Ayan. Ito pang mga pambata. Ayan, lampin.
Cute!
O, ayan. Boxer. Pataas. Ayan, eksakto sa baby. Tag-ulan.
Ay, bagay kay ano yan, kay Mayling Gamay.
May tulo. Pambata. Ayan.
Ayan.
Pambata ito. Ayan, ilagay nyo dyan kasi maraming mga batang mabibigyan.
Ay, short pala yun.
Oo.
Oo. Ayan, oh.
Cute!
Ay, mabibigay ko yan doon pag ako nakita naman.
Uy!
Marami akong may bata ako nakita na naman doon eh.
Cute. Nanay, punda.
Ayan, ano yan, mga pang-baby talaga ito.
Oh, cute.
Karamihan po nito pala pang-baby. Ayan. Ay!
Punda, oh.
Ima! <laughs> Ima, oh, ima!
<laughs> Wow.
Mga pang-baby. O, hala, kalkalin niyo. Yung mga ano lang. Ayan. Hindi na lang po natin. Ito po, ayan, pang-baby. Ano po natin.
Wow, cute.
Hindi, yung iba, huwag nyo na ilabas. Saka na, iano na lang natin. Mga laging may malalaki.
<laughs> Cute.
Ayan. Cute. Ayan.
Yeah.
Halo-halo naman po ito. Ere pang-adult.
Wow! Ito yung baby magsusuot nito tapos mag-aaral.
Hala, kalkalin ninyo yung mga pang-baby dito. Ayan, dito nyo ilagay. Yung pang-baby dito ilagay.
Oo. Ay.
Oo nga, maganda, no?
O, ayan. O, yung pang-adult doon. Ninita, huwag mo ikalat. Pag ganun lang, para ano.
Ayan, dito yung
Ayan, baby. Okay, kalkalin natin sa cellphone. Mga nalagay pa.
Ba, natabunan ng cellphone mo.
Wala, baka natabunan ko sa cellphone.
Ay,
Ayan, saan yung cellphone ko?
ay, ito na. Basa. Ay,
Wala na sa cellphone ko.
ah. Para sa panglaro.
Hindi pa ito yung
Wow! <laughs> Kay Maylin yan.
Bagay kay Nick. Tatay kay Puchi.
Ah, mayroon pala kay Pochi, patayin nga.
Ano yung ano yan?
Ah.
Kabila. Wow, medyas ni Puchi. Wow!
Yan na.
Kaya saglit po, padami na.
Nanay, sapatos ni Kotse.
Bukod nyo lang ano, para makakailan ano.
Oh, ano ba yan? Oh.
Ay, mag-thank you kayo, thank you po.
Thank you po.
Thank you po sa nagpapadala. Thank you po sa nagpapadala.
Hindi, tingnan mo.
Thank you po, Chichay and Daddy.
Daddy.
Oh, thank you po, Chichay, Ma'am Chichay, and Dading.
Chichay and Sir Daddy. Ma'am Chichay. Anak, anak.
My future. My future?
Ano yung picture?
Future?
Ano ba yan?
Para sa mga baby.
May future ako. Cute na nga ba na yan? Ay, ayoko, baka mawala. Like, Nag-English yun ah.
Para daw sa ano, baka para sa anak niya. English na.
Wow!
Ano?
Wow! Cute ang baby magsusuot niyan. <laughs> Saka lang cute pag sinusuot niya yan.
I like it daw, sabi niya.
Ay, apat lang yung kamay.
Ha?
Ay, lima pala. <laughs>
May
Ah.
Oh.
Upper.
Ganda. Ganda niya.
Wow! Ganda. Cute.
Tatay, ganito lang?
Thank you po sa nagpapadala. Wow, ang dami. Hindi pa natin nakakalahati. Hindi, gusto ko talaga yun. Gusto ko eh. Wow! Ang kikit ng mga batang nagsusuot nito. Saka lang sila cute pag sinusuot nila.
Ang dami pala niya.
Ang dami pong ganito.
Ay, mga gagamit yan. Marami ang mabibigyan yan.
Net, bagay sa'yo. Bagay kay Nea, bagay kay Net, bagay sa akin. Bagay kay sis.
May bag pa.
Ito bagay sa'yo, sis.
Oh, may bag. Oh. Oh, may laman.
Wow!
Aba, may laman. Oh.
Pinapaganda yan, mama. Ay, dito na siya naluluman, tatay, no? Bago pa sana. Wow, cute.
May ganito lang gagawin?
Wow. Eh.
Bagay.
Para tayong palaka pag sinuot natin. Laki na ba to?
Ayan. Bagay sa iyo yan.
Bagay kay tatay ito.
Tumaba na yung ulo ko sa kanya.
Bagay sa akin pamunas.
50 minutes. Bagay, kaya ano to eh. Ano kasi may dungis ka.
<laughs>
Yan. Ginaganon mo.
Ito kasi ano kasi ano, hindi ako kasi madalas kumain.
Sa'yo.
Huwag kamote, sakit yan.
Gusto ko sanang kamutin. Makati kasi masakit nga lang. Hindi ko makamot. Wow!
Smile.
Sinong bata yung kasya dito? Wow! Ang liit-liit. Wow, ano yan?
Kami tayo mapapagbigyan. Isusort natin iyan, no? Isusort po natin.
Si marami kasi mga maliliit na, no?
O, yung mga pambata.
Na damit.
Tapos yung malalaki, magagamit naman din ng pang malalaki. Ano? May jacket.
Hi, guys. Is kasi namin sa.
May baby yan, mga karamihan po ito mga pambata. Ayan, tama, ay pamimigay po natin, lalo na yung mga ano, no, yung mga nakatira sa gilid-gilid ng kalsada, mga bata, walang damit. Ayan. Thank you po sa ano kay Ma'am Chichay po at saka Daddy. Nakalagay po dito sa nagpadala ng Israel.
Opo, thank you po.
At maraming maraming salamat po sa patuloy po sumusuporta po ano sa team po kay Pugong Byahero po, sa team po ng Pugong Byahero. Maraming maraming salamat po at ipag-ano po natin ito, ipamimigay din.
Ayan, ang dami po na makikinabang po nitong pinadala ninyo, ma'am.
Maraming salamat po. Talagang mapapakinabangan po ito, lalo doon sa mga kababayan natin na nangangailangan. O, ayan, sige, kayo na muna ulit at isusort namin sa isang araw na ito.
Ayan.
Bye-bye po. Good night.
Bye-bye po.
Oh, good night.
Ayan, bubuksan na lang po namin din.
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel, kay Pugong Byahero. At ganun po rin sa buong team. Ayan. At marami pong makikinabang nitong padala ninyo, ma'am.
Ma'am Chichay and Daddy.
Ma'am Chichay,
And Daddy.
Andading. Yan.